Alright mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, Kuya Mamo po at uh, muli po tayong nagsasayang papawid dito po sa ating uh, YouTube channel at maging sa ating Facebook page upang uh, makapagbigay naman tayo ng uh, kahit konting uh, impormasyon at uh, mapag-usapan na rin po natin mga kababayan yung ganap kahapon ano ho, dito po sa ginanap na rally ano ho, sa buong Pilipinas. Well, uh, tuloy-tuloy na po tayo mga kababayan at uh, ngayon po ay uh, itatampok po natin uh, sa ating vlog uh, ito pong uh, matandang uh, madre ano ho, na nakihalo doon po sa uh, rally ng mga D D S uh, supporter at uh, dito nga po nagkaroon po ng atensyon sapagkat uh, ito po nga madre na nagtatalumpati mga kababayan ay uh, pinupuri pa nito itong si uh, P B B M dahilan ito upang uh, ito po ay uh, palayasin ano ho, doon po sa uh, harapan uh, ng mga nagpoprotesta ng mga kampo na ng uh, demonyo. At uh, mayroon po tayong uh, video clip mga kababayan na ipapanood po sa inyo at uh, kayo na po ang uh, humusga kung ano po nga pag-uugali ang meron na ito po nga mga Duterte uh, supporter. At uh, magiging ito pong mga vlogger mga kababayan ng mga Duterte supporter ay uh, makikita nyo naman kung uh, gaano ang uh, kawalang uh, respeto dito po sa madre ito. Ito po ay uh, panoorin natin.
Ating pagkaisa. Maging liwanag po tayong lahat. Pag tayo pong lahat ay liwanag na nanggagaling sa kaibuturan ng ating puso, matutunaw po ang dilim. Kaya po ang hinihiling ko po sa inyo ay unconditional love. Mahalin po natin si B B M. Biktima po talaga siya ng kadiliman. Biktima siya.
Kailangan malaman ang katotohanan. Alam mo ang katotohanan magpalaya sa iyo. Hindi siya biktima. Siya ang nabiktima. Kaya, kaya, kaya. Layas ka na!
Ayun, uh, mga kababayan, uh, talagang uh, lumalabas talaga yung mga malademonyo nga pag-uugali ng kampo ni Digong, ano? Dahil uh, sa edad ng uh, madre na nagtatalumpati ano, sa kanilang harapan ay talagang uh, hindi na nila nirespeto. Kung uh, talagang uh, kayo ay uh, nanghihikayat sa taong bayan na kayo ay uh, samahan sa inyong uh, ipinaglalaban, yung ba ang uh, dapat na ipakita niyong pag-uugali? At uh, sa tingin niyo ba, sasama kami sa inyong uh, grupo kung uh, ang uh, pag-uugali ninyo ay uh, malademonyo? Kahapon mga kababayan, nakapansin-pansin po talaga na ito pong mga grupo ni Digong ay uh, iilan lamang ano, dahil uh, makikita natin yung uh, uh, dito sa tapat ng uh, Kampo Aguinaldo, ito pong si uh, Topacio <laughs> ay uh, talagang uh, nanghihikayat ano, na damayan sila sa kanilang uh, pinaglalaban. At uh, kapansin-pansin, uh, iilan lamang sila. At uh, talagang hindi po sila pinansin ano, ng mga nagpoprotesta na patungo po sa EDSA. At uh, hindi lumaon mga kababayan ay uh, lumipat uh, ito pong mga kampo ni Digong dito po sa Liwasang Bonifacio. At uh, ganoon din po mga kababayan, talagang uh, bilang, bilang lang talaga ano, dahil uh, talagang uh, hindi po uh, uh, kumita yung uh, panawagan na nito pong mga uh, kilalang uh, personalidad na kampo ni Digong, ano, tulad po ni uh, Chavit Singson. At uh, ito pong uh, iba pang uh, mga personalidad na uh, kilala sa lipunan, ano. At uh, hanggang sa lumaon nga po mga kababayan na talagang uh, bilang talaga ay yung uh, dumalo dito po sa uh, grupo nito pong uh, si Digong at uh, hinikayat nila yung mga tumungo dito po sa EDSA Shrine na magkaisa sila sa panawagan na ito pong si Marcos ay pababain. Hanggang sa hindi nga po uh, nagtagal mga kababayan, ito pong uh, madre ano ho, na hindi natin alam kung uh, bakit siya napunta roon. Sa tingin ko po mga kababayan, ang akala siguro ng madreng ito ay uh, yung mga nagpaprotesta dito po sa Liwasang Bonifacio ay uh, pro-B B M. At uh, sa una mga kababayan ay uh, talagang uh, inakala nito pong mga supportera nito pong uh, si Digong ay uh, kakampi nila itong madreng ito at uh, pinabayaan nila nga magsalita dito po sa harapan dahil uh, malaking uh, uh, bagay mga kababayan na madre po ang uh, kanilang uh, makakasama ano sa kanilang uh, pagsigaw na babae si Marcos, sapagkat uh, yung mga madre mga kababayan ay mayroong uh, kredibilidad. So hindi nila inaasahan na noong uh, uh, mag-umpisa nga magtalumpati mga kababayan itong madre ay uh, dito uh, natuklasan na nito pong mga pro-Duterte na si uh, Pangulong uh, Marcos po pala ang uh, kanyang uh, ipinopromote ano dito po sa kanyang talumpati. At uh, ayon po dito sa madre ay uh, mahalin natin si B B M sapagkat uh, siya daw po ay uh, biktima lang ng uh, kadiliman. Dito po mga kababayan nagsimula ano yung uh, tensyon. Kaya naman uh, talagang uh, nagagalaiti ito pong mga kampo ng uh, uh, demonyo na paalisin po itong uh, madreng ito dahil uh, talagang uh, para sila nga napapaso ano yung uh, kanilang kaluluwa, para sila nga napapaso na marinig nila yung uh, pangalan ni uh, P B B M uh, sa kanilang harapan mismo na pinupuri ng isang uh, tulad ni uh, mother, ano yung madre na uh, nagtatalumpati sa kanilang harapan. Kaya naman talagang uh, nagdilim yung mga paningin ano ng mga kaluluwa nitong mga D D S nito at uh, talagang uh, kinuyog uh, na palayasin ito pong madre. At uh, nakita natin na tinutulak at uh, pinagsasalitaan ng hindi maganda. Ngayon, kung uh, kayo mga D D S ay uh, mga hikayat ng uh, mga kababayan natin, ano, huwag ninyong ipakita sa madla na yung uh, pag-uugali ninyo ay malademonyo. So, papaano kayo madadagdagan ano, ng uh, mga sympathizer kung uh, ganyan yung pag-uugali ninyo? Sa tingin nyo ba ay uh, mahihikayat nyo yung uh, mga mamamayang Pilipino sa ganyang uh, pag-uugaling ipinapakita ninyo? So kayo na mga kababayan yung humusga ano, kung ano po yung uh, talagang uh, pag-uugali nitong mga D D S nito. At uh, kung uh, kayo po ay may mga komento ay uh, uh, mag-comment po kayo sa ating comment section at uh, pag-usapan natin itong mga uh, bagay na ito na hindi magandang halimbawa para sa kabataan. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo. Pansamantalang uh, namamaalam ano ho, at uh, muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at uh, mabuhay po ang sambayanang uh, Pilipino.